Hi, good morning. Umaray po etong si Marcos Junior Sa kuno ay fake news nga na pinakalat na itong si, or kung matatandaan niyo po, binanggit nga na itong si Duterte na kuno ay nasa listahan ng P D E A. Sa drug list ng P D E A, itong si, si, si Marcos Junior Yan po ang binitawang salita nga na itong si Duterte. Natural lamang na maniniwala ang mga taga-suporta ni Digong, di ba? So ang nagbitaw po ng salitang yon ay isang tao, ang nagbitaw po ng salitang yon ay isang tao na ginamit din ang fake news para makapwesto, para manalo bilang presidente. At yun nga, umaaray itong si Marcos Junior ngayon dahil siya ang tinarget ni Digong. Pareho naman sila eh. Pareho sila nakikinabang sa fake news. Kaya hindi bagay, pareho rin sa kanila, hindi bagay sa kanilang dalawa na umaray kung sila ay maging biktima ng fake news. Dahil kung titignan natin, kung sana naging patas ang laban at walang fake news noon pa man din, wala naman sa pwesto itong mga katulad ni Marcos Junior at lalong wala itong or hindi naging presidente si Digong. So yan po, ito umaaray si, si Marcos Junior Fake and false. P D E A rejects documents allegedly showing Marcos one was in its drug list. So wala daw. So yan po ay yan po ay uh, meron ng document dito na nilabas ng P D E A. P D E A debunks fake operational documents or fake or hindi nga daw totoo yung kuno ay nasa listahan nga ng mga drug uh, drug uh, lord or kung ano man itong si Marcos Junior Para sa akin, um, sana itong si Marcos Junior or si Digong din, ang kampo nila pareho, sana pagsabihan nila yung kanilang mga supporters dahil sila rin ang totoong pasimuno ng fake news. So kung ayaw nilang mabiktima pa ng mga fake news, sana magsimula sa mga sarili nila. Lalo na po uh, sa kampo nga ni Digong na mukhang ang mangyayari, gagamitin na naman ang fake news, ang mga trolls, ang mga influencers na bayaran, ang mga vloggers para siraan ang posibleng maging kalaban. Matuto po tayo na lumaban ng patas dahil wala naman yung pagiging or, or panalo nyo, hindi naman yan ganun ka, ka-gratifying kung dinaan nyo sa hindi patas na laban. Ang buhay ay dapat patas. At wag na wag kayong aaray or wag kayong hihiling katulad ng hinihilingan ni Sara Duterte na sana daw maging patas ang laban nito si Quiboloy. Alam mo pala ang salitang patas, pero yung mga katulad niyo po ay namumuhay sa kasinungalingan at panlalamang sa ating kapwa. 'Di ba?